Hi guys! Kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay tara at samahan niyo po akong magluto nitong ating ulam for today's video. Walang iba kundi itong ating ginisang kamote or yung ating sweet potato. Ayan. So lalagyan lang po natin yan ng dahon ng sili and syempre meron po tayong kamatis. Yun lang po yung ating ingredients dyan guys. And yung ating magpiprito po ako ng aking natirang paksiw na bangus kahapon. Ako, bagay na bagay po dito sa ating ginisang kamote. So syempre solo lang po si Momshie at wala yung aking Three Sons, kaya kahit anong ulam pwedeng pwede. At syempre napaka-healthy po nitong ating ulam na lulutuin. So magigisa lang po ako dyan ng ating bawang at nilagay ko na rin dyan yung ating sibuyas and then next natin ilagay yung ating kamatis guys. So meron akong maliit na kamatis, ayan, na nabili na ganyan, pulang-pula na siya guys. So naglagay lang ako ng 4 na piraso and then naglagay po ako ng asin, ayan. And then halu-haluin lang po natin iyan. Nako, kung di nyo pa po to guys natatry, nako, itry nyo na po at napakasarap. Perfect sa pritong isda. So ayan na nga yung ating sweet potato or yung ating kamote na pig cubes cubes ko lang ng ganyan kaliliit. At ayan, at ilagay na po natin dyan. So 3 pirasong kamote po yan. So naglagay po ako ng 1 to 2 tablespoon na soy sauce. At halu-haluin po natin iyan. At naglagay po uli ako ng liquid seasoning. Ayan. So optional lang po yan. Kung ayaw nyo lagyan, okay naman po. Pwedeng asin lang or toyo lang. At nag-add po ako ng water and paminta. At naglagay din po ako ng 1 teaspoon na sugar para balance lang po yung lasa nitong ating ginisang kamote na lulutuin. At pagkatapos ng ilang minuto, ay ilagay na natin dyan yung dahon ng sili. Kung wala po kayong dahon ng sili, pwede po kayong gumamit ng malunggay. So kahit ano pong color green na dahon, pwede nyong ilagay. Pero much better po yung medyo may konting pait-pait ng konti para masarap po dito sa ating ginisang kamote. So ayun na yung ating natirang paksiw na bangus. So ipiprito ko lang yung 2 piraso. So yan. At paglulutuin lang natin yan hanggang mag light brown yung ating bangus kasi dati naman na po yung luto. So tatakpan ko lang yan dyan guys kasi matalamsik pag nagluluto tayo ng ganito guys. So after ilang minuto, ahunin na rin natin dyan yung ating pritong paksiw na bangus. And ayan, at ready na po tayong kumain ng ating lunch. So kayo po ba guys, ano po ang inyong lunch? Ay, meron din po pala akong itlog na maalat na natira nung pagluto ko nung bibingka pancake. So sinama ko na rin dyan guys para mas yummy ating lunch. Ayan.
Shout out po sa ating mga new followers. Ayan, welcome po sa aming page na Momshie and Three Sons. And maraming salamat po sa mga nagsishare ng aking mga video. Ayan, God bless you all. At ayan na nga guys, so tara na at samahan niyo na po akong kumain nitong ating napakasarap na ulam for today. Ayan, naku, try niyo po itong ating ginisang kamote. At may prito lang po kayong kahit na anong isda. Naku, napakasarap po nito. Kaya, at syempre napaka-healthy pa, di ba? So, ayan na nga. At unang subo guys, para po sa inyo. Ayan, tinanggal ko lang yung tinik ng ating bangus at may tinik. Ayan, lagay natin ang kamote at dahon ng sili. Ayan, naku, perfect na perfect. Napakasarap guys. Kaya, uulitin ko pa uli ito at papatikim ko sa aking Three Sons. So guys, ito lang po ang aking video today at sana po ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo po sana kalimutan mag-like, comment at pa-share po ng ating video. Ayan, thank you for watching and see our next video again. Ciao! Sarap!